role. So sa amin kasi, on the part of policy and planning, tinitingnan ho namin paano magkakaroon ng magandang guidelines. Of course, there will be kinks in the implementation. Kaya nga po yun ng these interagency guidelines, yun sana yung hope na ma-address yung ganong kind of implementation issues. Pero sa guidelines po, may role po yung city municipal social worker in the vetting of the qualified individual.
Nakalista yan, pero ano ang realidad? Ano naman gagawin nun? Kung na-pressure ng kung sino-sinong malalakas at makapangyarihan.
Chair, ulitin ko lang ha, yung lahat, kahit po kanino manggaling yung listahan, walk-in, in the end po, ang nagdi-determine kung sino yung qualified, DSWD po. So hindi po porket, I mean, ito, ni-refer ka ni X, ni Y.
Ako, Usec Sulit, ang dami-daming nagre-reklamong MSWD sa amin na talagang nahihirapan sila, naiipit sila.
Yeah. Ma'am, mayroon pong bago rin na provision dito. May hotline, katulad ng sinasabi na ano, may tarpaulin po kaming nilalagay. Ang ayudang natanggap ninyo ay para sa inyo lamang, walang kaltas, something like that. So lahat po yung, lahat ng payout namin,
Tama, pero yung pagpipili ng beneficiary at yung halaga na ibibigay, ano naman ang laban ng MSWD?
Ma'am, we always believe na yung part po ng profession ng social worker is to assess. So, basta yung assessment ni social worker, it's an exercise of his or her professional opinion.
Eh, paano sasabihin, tatanggalin kita sa trabaho?
It can be sa grievance mechanism po na nilagay namin.
Maraming nangyayari ganyan. Pag hindi sumusunod, biglang tinatanggal.
Sa guidelines lang po, ma'am, in so far as efficient.
Yun nga, pero yung realidad, syempre may batas. Tinitignan natin ang batas, tinitignan natin ang guidelines at IRR. Titignan rin natin yung realidad, yung nangyayari. Paano natin ipagtatanggol yung mga MSWD?
Ma'am, we welcome po yung ganyang kinds of grievance or complaint para we can address.
Pero kahit marami ng reklamo tungkol dyan, nagmumula hindi lamang sa MSWD, marami ng reklamo mula sa mayor, barangay kapitan, congressman, senador, dami-dami ng reklamo. Kung may grievance mechanism kayo, meron na bang naisaayos? May nasagot kayo sa dinami-dami ng reklamo?
We can submit, ma'am.
Asan yung grievance mechanism ninyo?
We can submit, ma'am, the grievance mechanism dati-dati is through our integrated grievance redress mechanism system or through our PACP.
Pero ito sa AKAP, sa dinami-dami ng reklamo, nabunyag sa media, na sabi dito sa Senado mismo, meron na ba kayong natugunan?
Ma'am, I have no personal knowledge kung ano.
Palagay ko wala pa, nagtanong ako eh.
As of last time kasi, ma'am, ang tinanong namin, mayroon bang grievance na natanggap sa AKAP? Ang initial answer sa amin is wala, sa AICS meron.
Baliktad yata, ang dami-dami yata.
So that's why we welcome those kinds of grievances so that we can improve our performance.
Ang laging reklamo sa AICS lang. Ang laging reklamo sa AKAP kung sino-sino nabibigyan. Aminin natin. So, alam mo, maganda naman na sabihin natin perpekto yung isang batas. Kapag yung implementasyon walang kwenta, talagang nahihirapan rin tayo, hindi rin tama. May papel ba ang LGU sa ating paglilista at pag-i-implement?
Ma'am, gaya po na nasabi kanina, since anyone can refer, if it comes from an LGU, then that's their participation. The vetting is on the DSWD.
Because narinig ko rin na ang DSWD nagsasabi na pinapakialaman daw ng mga barangay kapitan, pero sabi naman ng kapitan, tinatanong daw ng MS at ng CSWD kasi wala silang kaalaman, di naman sila makakaikot ng lahat ng barangay. Halimbawa sa Baguio, kalayo-layo ng ibang barangay sa ating Cordillera, abay, hindi mo mapupuntahan ng bawat isa sa syudad siguro. Pero dun sa mga bulubundukin, mahihirapan ng isang MSWD, ilan lang naman sila sa opisina. So, inaasahan ba ninyo na yung mga LGU makikilahok din dyan? O may papel ba dapat ang LGU?
Ang position po ng department, as expressed ni Secretary, yung po mga LGUs, we treat them as partners. So, lahat po ng gustong humingi ng tulong ng DSWD, pinagbibigyan po namin ayon sa aming guidelines. So, yun po yung position ng DSWD.
Marami kasing nagsasabi na sinusuway ninyo yung barangay. Samantalang yun naman ang maaasahan ninyo na
Not at all true, ma'am, na inaano namin, we do not, kung meron pong ganyang mga reklamo, we can accept that. Diretso po kay Secretary Gatchalian. So, but wala po kaming monitor na ganyang nare-receive po sa aming integrated grievance.
sa dinami-dami ng balita sa dyaryo, sa social media, sa dinami-dami ng reklamo, wala kayong inaksyonan.
I will check, ma'am, with our crisis intervention unit kung meron, and we will submit to the committee kung ano man ang na-receive, natanggap.
Yung crisis intervention ninyo, punong-puno na sa mga problema ng pamilya. Hindi na nila kakayanin yun.
Sila po kasi, ma'am, ang implementing arm namin dito sa aming protective service.
Mayor, may sinasabi kayo, si Mayor Benji nabanggit yung risk of corruption. Ano ang masasabi ninyo dyan? Aside from corruption, itong ayaw na ayaw nating mga dakilang Ilocano, inefficiency in public spending, linulustay ang pera ng bansa, bakit po may corruption? Yung sa vote buying po or paano po ba?
Ma'am, napakalawak ho nung ginagawa ngayon. Ibig sabihin ho, ma'am, eh, lalo ho silang gumagaling. Ano? Lalo ho silang gumagaling kasi tuwing natatakpan, very creative sila, very innovative sila. Nagkakaroon sila <laughs> lalo ng mga paraan kung paano magkaroon ng workaround, ma'am, eh, sa mga projects. Pero matindi, ma'am, talaga rito sa aside from the project, in another source of corruption is itong funds na ganito, ma'am, na nasa discretion nila. According sa ibang mga mayors, nagugulat sila na ang pinirmahan ng mga beneficiaries, blank. Kasi sa dami, ma'am, pipirma na lang. Only to find out na ang naibigay sa kanila 3,000, mababalitaan na lang nila 5,000 pala yung nilagan. Pero sa dami, ma'am, pipirma na lang. Kinuha yung 3,000, tuwa-tuwa na sila sa 3,000.
Oo nga.
Isa yun, ma'am, ang mga nakikita nila.
Pa ako, dito sa kalagitnaan ng lungsod, eh, kukunin daw yung isang bahagi, tapos yung kalakihan, eh, pipilitin na bumili ng bigas sa kanila. So talagang konting-konti, kakarampot na lamang ang nauuwi ng pobreng beneficiary. Kaya eto nga, nagtataka ako kay Usec Sulit, wala raw reklamo kahit isa.
Madam Chair, in fairness to DSW, probably, ma'am, ako personally, ano, probably DSWD has one of the most efficient and most, ma'am, talagang conscientious na mga workers sa field, especially sa field. In fact, ma'am, meron ako mga reklamo sa kanila na inaksyonan kagad. For example, why is it na ang nabigyan ng form for AKAP are media people? Inaksyon naman kagad noon nung DSW. Siguro hindi na lang umabot sa central office.
Tama nga.
Pero sila rin mismo ang nagsasabi sa akin kung ano nangyayari, ma'am, na kuminsan hindi na lang sila umimik, tumatahimik na lang sila dahil baka malasin sila o kaya mapagalitan yung kanilang mga boss, kaya hindi na lang sila umimik.
Kaya nga nakakatakot nga, naawa nga ako dyan eh. At si Justice Carpio may idadagdag yata sa atin.
Yeah, Madam Chair, may I ask if it's acceptable to the DSWD to publish the list of beneficiaries, the amounts and those who recommended?
Ay, oo nga, nakalimutan natin. Sagutin pala ninyo yung suggestion ni Justice Carpio.
Chair and Justice, we see the value in putting that, but we will revert to the committee and inform our principals on this. But we've heard very much the reason why that is being requested and recommended.
May karagdagan akong request, sana before distribution. Para magkaliwanagan.
Ma'am, madali lang siya sa papel. Sa implementation, it's really difficult.
Eh, kaya tinatanong ko, kaya nandito si Mayor, ako nanggaling rin ako sa LGU.
So,
Kaya kabisado ko nang kung minsan yung utos galing sa Manila, ibang-iba ang nangyayari sa field. Awang-awa kasi ako sa mga DSWD, minsan naka-backpack lang, milyon-milyon ang dala, nakiki Nakikisakay lang, nakikiangkas lang sa motor, wala nang sasakyan eh. Kinakabahan ako sa mga bata eh. Mga casual pa sila, job order lang yung mga yan. Mamaya, mapinsala sa daan kung sino kumuha ng pera. Eh, talaga nakakakaba. Alam ko, ino-improve na yung sistema ng DSWD. Ang sinasabi ko lamang, ang layo-layo ng nakasaad sa guidelines na may problema na, eh, pag nakita mo pa yung implementasyon, mas lalong malabo.
We will consider that, Madam Chair.
O, okay kayo ah. Ire-recommend ninyo yung listahan ni Justice.
We will revert to our principles, Your Honor. And kanina po nasabi rin ng COMELEC, we will also issue guidelines for DSWD as regards implementation of financial assistance during the prohibited period of the election. So, maaaring hindi po siya nakalagay dito because AKAP is year-round. It's not only during election period, but definitely we are very responsible in complying with the COMELEC law, rules and regulations. Thank you, Chair.
Thank you, Mayor. May sinasabi kayo dati na 777 dahil corruption ang pinag-uusapan natin na inaakit ang iba sa 7 million na AICS or AKAP, AKAP yata. 7 million ba yon at MAIP at TUPAD?
Totoo yan, ma'am. Ma'am, I came from CIDG.
Hindi ba malaki?
Ma'am,
Hindi ba mas malaki na ngayon? Palibasa election na.
Ma'am, sa host, pag ikaw, ma'am, ang nag-host ng sortie, you get 30, 30, 30. That's 30 million.
So yung 777, nasa 30, 30, 30 na.
Or, no, ma'am, yung 777, yung mga sumali sa sortie. Pero ma'am, yung 30, 30, 30 is the host nung sortie, nung provincial sortie.
30 million ng AKAP, 30 million ng TUPAD, 30 million ng MAIP.
Yes, ma'am, 30 million. Yes, ma'am. Opo. You can, pwede ma'am, may choice ka, AKAP or AICS, 30, 30, 30. And this information actually, ma'am, are coming from very reliable sources. Na actually, ma'am, namomroblema
Ay, naririnig ko nga, nagmamalaki yung iba.
Yes, ma'am. Opo. Kaya ho, maraming nag-host eh. Gusto mag-host. Kasi nga, ang laki nung sa kanila. Pero yung 777, dahil marami na, ma'am, sumasama, nilimit na lang. Maski na nakarami ka na ng sortie, but ang maximum na lang natatanggapin mo is for 4 sorties. So that's 4 times 21. That's still 84 million per lawmaker na sumama, ma'am, doon sa sortie.
Opo, ano ba magagawa dyan?
Hindi ko rin, ma'am, alam kung paano yung gagawin. <laughs> Pati ma'am kami rito eh. Alam mo, ma'am, I was just talking to one businessman this morning. At he's a very famous na businessman at is paying about 7 to 8 billion a year. Nagugulat siya, nalulungkot siya na ganun na lang ba kadali i-disburse ang pondo. Na lang, yung ibinabayad ko palang tax eh, sandali lang pala nilang gastusin.
At habang linulustay ang mga perang yan, mga 30, 30, 30, 7, 7, 7, wala pa rin tayong flood control, pinabayaan ang edukasyon, at zero pa rin ang PhilHealth, wala pa rin public transport, nakaltasan ng todo-todo. Ay nako talaga naman, nakakasama po ng loob. At yun nga, galing sa buwis yan, galing sa kapwa Pilipino yan, dapat hindi linulustay. So, meron po kayong isasamang corruption na tends towards corruption doon sa inyong habla, Justice?
Basically, Madam Chair, we're questioning the constitutionality lang of the provisions. Although we are pointing out that what increased in the 2025 budget of DPWH was the insertion of Congress, and what was vetoed were items in the NEP. And of course, because of my advocacy in the West Philippine Sea, the budget for AFP modernization was reduced by 15 billion. And of course, that's our number one problem now is to defend our maritime zone and territorial integrity. But the money was instead put in the DPWH flood control. I noticed that in every congressional district may flood control item. So,
Without any clear identification of the where and how.
yes. And I think this was done during the COVID where the supplemental budget amended the GAA. Pwede pa naman i-amend eh. If the president wants to diffuse this rising anger among the people, madali naman i-amend yung GAA. You can just pass a new supplemental budget, tanggalin lahat yung nasa DPWH, ibalik sa 4P, ibalik sa AFP.